Wag niyo pong lagyan ng no fat, no sugars kasi nawawala yung dairy.
Hmm.
Eh, tinanggal kasi yung fats and proteins doon.
Hmm. Hmm.
Ah.
Kaya mas better kung gusto niyo gano'n, so you go for the whole.
Full fat talaga, oh.
Mhm.
The whole milk, the full ano meat, talaga lean meat na gano'n.
Mhm, whole milk.
Hindi naman kailangan talaga namang isang pound naman talaga o
Mhm.
Mm,
isang
Mm, Dok.
mm.
plato yung kaya nga makita niyo even yung mga cold cuts, talaga yung slices lang talaga niya,
Tumakbo ng ulo.
Opo,
Yes.
1 or 2,
manipis lang.
Mhm.
but you can enjoy your sugar and carbs.
Mhm.
Oh.
Ang problema kasi natin, the way we eat, sinasabi ko nga din dun sa mga taga Quezon is, of course, halimbawa nagkanin na tayo, tapos tinapay, tapos may
Hmm.
Magpapasta pa, Dok.
pasta, may pansit.
Yung pansit pinalaman
Pansit.
Oo nga, Dok.
sa tinapay.
Oo, tapos yung pansit ipapalaman dun sa
<chuckles>
Yeah.
Kukulang pa sa kanin.
tinapay. Oo.
Inuulam.
Carbs on carbs.
<laughs> Puro carbs siya, 'di ba?
Oo.
Mhm.
So, kaya ng tendency talaga namang magkakaroon ng issue. Even nga yung halimbawa, yung ating pancake, ang kaulam pasta yon.
Mm.
Yun na nga.
Hmm.
So, puro carbs yun. So, wala kang makitang protein and fats.
Hmm.
So, yung mga gano'n. So, to put some, oo, additives or clothings na
Close.
Opo.
para hindi kayo magkaroon ng problema dun sa spikes ng sugars, is you add the protein and the fat.
Mhm. Protein and fat. Okey, fiber.
So, minsan yung dinidrizzle.
How about yung acid, Dok? Kunwari mga lemon, kunwari dun sa mga, kasi po sa Korea po, mostly po ng mga pagkain nila matatamis tapos merong kimchi, maasim po yun.
Oo. Mm. Mm. Correct.
Nakakatulong po ba yung mga ganun pong pagkain para ma-breakdown yung sugar?
Ang isa nga sa mga hack na pwede rin gano'n, you drink vinegar. Kung hindi ka ito marinig, di ba
Ay, hindi naman ba magsusuka,
Vinegar.
meron mahilig uminom?
Dok, kasi matamis tsaka
Really?
<laughs> Hindi,
Parang naririnig ko 'yan, Dok.
maasim?
oo, hindi.
Pero Dok, may nagsabi nga before na kung sugar daw, edi kontrahan mo ng maasim.
Oo.
Maasim.
Correct. So, di ba napaka-simple hack din.
Oh.
Na, kaya yung mga, like, the citrus, the lemon are neutral acid. So, hindi,
Hmm.
Mhm.
pwedeng-pwede siya. Kaya makikita mo din minsan yung mga Swiss na pinipigaan pa rin nila ng yung mga soup nila. Di ba may katabing lemon among the serving?
Hmm.
So, ganon. It's one of the hack. Pero kung hindi niyo kayang uminom ng suka, like yung iba nag-a-apple cider vinegar muna or
Yun na nga.
Ah, ay oo nga.
Yes.
fermented,
Tapang, eh.
Paano yun, Dok, inuuna yung vinegar?
yung mga ganon. Oh, yeah.
Ah, okey.
Oo, and then para pagka
Dini-dilute nila sa tubig naman, hindi naman yung shot ng puro.
oo, hindi naman.
Oo, yung maasim yun, Dok, pero
<laughs> Correct.
Masakit sa ganito.
So, Dok,
inuuna yun sa
Oo.
pwedeng dessert ang lemon tart?
kakain?
Yeah, yung mga ganon.
Oo.
Oh, ganda siya.
Or I go for halimbawa yung mga desserts ninyo, you put some mga fiber. Di ba yung iba may mga dressing sila ganon.
Hmm.
Or they put more cinnamon, herbs and spices.
Hmm.
Okey.
Ang galing.
So may mga hack na pwedeng gawin. So kaya nung magulo, eh sabi ko isang hack, the best is yung you prepare kombucha, you
May mga
Yeah.
Yes.
prepare the coconut water.
Probiotic.
Kailangan
Pangontra.
Sarap.
<chuckles>
mo, kasi yung coconut, makita natin, di ba mataas, di ba yung protein and fats niya.
Hmm.
So these are the things na pwede natin gawin. So pwede po ngayon na don't eat your carbs and sugars naked.
Hmm.
Hindi kailangan hubad, kailangan yung bihisan niya.
Oo. Kailangan may kasabay.
Parang tayo, para maganda yung layer, we
Hindi puwedeng
Hmm.
add something para to make it more, hindi lang pleasing, but
Mm.
Mm.
of course, it can go with your metabolism, hindi kayo makakaproblema ng mga issue ng mga chronic diseases.
Mhm.
And of course, ang sinasabi nga natin, we need carbs and sugars.
Yeah. Huwag natin i-deprive ang sarili sa gano'n.
Mm.
Yes, kaya yung diet nyo po, mae-enjoy nyo naman kasi
Tama.
Yes.
Correct.
it doesn't fit all naman eh. So accordingly to your metabolism, sa race, sa gender, and even your age, and even your genes.
Mhm.
Importante yan. Kasi merong iba naman na kahit yun nga, yung mga ibang pasyente ko na gano'n ang indulge. Pero may makikita ka na may mga simple hack na pwede niyong gawin just to make sure na may combination.
Hmm.
Yeah.
Dok, pero may mga carbs ba, Dok, specific carbs na less yung spike niya sa blood sugar natin tulad ng kunyari, ang dami kasing carbs na nabanggit mo natin, eh, merong kanin, tinapay, pasta,
Puwede na ay.
Pasta.
Yeah.
pastries, may mga root crops din po na carbs din.
Ah, yes, oo.
Pero ano yung mga parang advisable na carbs para sa mga kasambahay na pwede nyo i-recommend dun sa mga yun nga, may mga problema na sa blood sugars nila, may diabetes, may mga ganong problema?
Even mga rice, marami namang rice na mga may mga protein like quinoa, adlay rice.
Ah, okey.
So medyo safe yan. And then you go for mga certain root crops na hindi na na-process.
Mhm.
Be sure raw.
Hmm.
In the way you prepare it, even yung carbs, kahit yung ating rice, hindi naman gano'n. Ang problema lang is super polished and yung mga
Puting-puti.
Ah.
unpolished. Pero kung gusto mo yung maganda na hindi talaga polished, yun na importante. Basta importante hindi siya processed and ultra-processed.
Hmm.
But you can indulge, lalo na kung yan ay naturally produced.
Hmm.
Mhm.
Hmm.
Like yung, ang nagiging problema lang na even with the fruits is yung mga genetically modified na, hindi na yung mga
Ayan.
Ay, naku.
dating fruits na.
GMO.
Kaya ako, I go for yung maliliit pa rin saging, maliliit na.
Yeah.
You go for that, yung mga traditional vegetables and fruits natin.
Oo.
Natural.
Para hindi nag-spike yung sugar. Kaya kahit kumain ka ng marami nun, at kahit magbaon ka pa ng
Mm.
Mm.
marami, hindi ka nagkakaproblema sa issue ng sugar.
Mm.
'Yan.
Oo.
Tsaka may napanood ako, Dok, na hack daw na ano naman, nabanggit niyo kasi yung mga hacks, eh. Meron naman daw yung parang sinasabi nila na yung kanin parang nire-refrigerate nila para
Yeah.
Para maging
Oo.
pan
resistant yung starch.
Yeah, ako, I go for it.
totoo ba yun, Dok?
Bawal yung bagong saing. Oo.
Parang pinapalamig muna.
Taas daw ang sugar.
Yeah, palabas sa para maging fiber siya.
Oo.
So para hindi
Okey.
Hmm.
kasi magkaroon ng glycation o yung pagkaedad, yung premature aging.
Oo. Mm.
Kasi glycation or glucose.
Mhm.
So later on, para yung pag nakita mo yung buto, in MRI yung buto ng bata, maputi.
Na-breakdown na yung sugar.
Pag tumatagal-tagal na, nagiging nagbabrown na kasi more on sugar siya.
Mhm. Brown, ah. Oo, kasi, eh, hilig pa naman natin pagka bagong saing, yung mainit na mainit ang
Pwede. Yun ang
Oo, oo.
gustong-gusto.
Pero buti na lang sa bata, hinihipan muna.
Oo.
<laughs> Di ba kasi mapapaso naman sila.
Yeah. Ako ano yan, SOP sa akin na don't eat your rice na bagong saing.
Oo.
Bagong sa...
Oo, kasi yun naman ang tradisyon natin before.
Yun na nga po, eh.
Okay? Dati Sinahaw muna ang kanin, tapos luluto ulam.
Ay, oo nga, may parang puso.
Ulam ang mainit, yung kanin malamig na.
Mm. Ay, oo nga 'no.
Oo nga.
Ayan, yan ang ating
Oo nga.
Magandang
tradisyon.
Aanuhin.
Ngayon baliktad, basta mainit ang kanin,
practice.
Malamig yung ulam.
kahit malamig ang ulam,
Nag-uunahan.
<laughs> Baliktad, eh,
Yeah.
okey na.
More on
pampainit ng ulam.
<laughs>
Basta may mainit.
gelatinized yung sugars na.
Okey, oo.
Ayan, pag bagong saing.
Okey.